Paano makakatipid ng mobile data habang gumagamit ng Facebook? Isa ka ba sa mahilig manood ng videos sa Facebook? Kung isa ka sa gumagamit ng data na gustong makatipid, may paraan para hindi agad mabilis maubos. Lalo na kung gumagamit ka ng Facebook. Hindi natin maiiwasan gagamit ng mobile data, lalo na kung nasa labas tayo ng bahay. Alam mo bang may adjust lang tayo sa settings ng ating Facebook
para hindi agad maubos ang ating mobile data?
Ang nakaganda pa dito ay pwede mo i-adjust ang video quality kapag mobile data ang iyong ginagamit. Kung gusto mong malaman kung paano makakatipid ng mobile data kapag nagfe-Facebook, panoorin mo ang video na to. Punta tayo ng Facebook apps.
Once na nasa Facebook na tayo, dito sa may upper right side, yung may tatlong linya, pindutin lang to. Then, scroll up. Pindutin itong settings and privacy. Pindutin itong settings. Then, scroll up. Under sa preferences, pindutin lang tong media. Ayan, so, ang naka-check dito ay optimize, adjust videos to network conditions. So, ibig sabihin nito, once na naka-check to ay
ang video quality na mapapanood mo dito ay HD. Lalo na kung mabilis ang iyong internet. Maganda lang to kapag nakakonect ka sa Wi-Fi, pero kung naka-mobile data ka at mahina ang signal, ay malabo pa rin ang video. Ang kasunod naman ito ay data saver. Use up to 40% less data by reducing video quality. Ibig sabihin nito ay kahit malakas ang iyong internet connection, ay mababawasan ang video quality na pinapanood mo. Instead na 1080p, ang mapapanood mo ay magiging 720p or 360p. Bagay ito sa naka-mobile data at ayaw kaagad maubos ang kanilang data. Kaya kung ikaw na naka-data, ay mas maganda na naka-check siya dito para hindi maubos kaagad ang iyong mobile data. Check lang natin. Dito naman sa baba yung autoplay. May tatlong option dito. Una ang on mobile data and Wi-Fi. Ibig sabihin nito ay mag-autoplay yung video kapag naka-data or naka-Wi-Fi ka. Dito naman sa Wi-Fi only, ay mag-autoplay lang siya once na nakakonect ka sa Wi-Fi. Tandaan, sa tuwing nakakonect lang sa Wi-Fi, mag-autoplay yung video. Kung data ay hindi nag-autoplay. Yung pangatlo ay never autoplay videos. Ibig sabihin nito, kahit naka-mobile data at naka-Wi-Fi ka ay hindi mag-autoplay yung video. Kung mapapansin mo na habang nanonood ka ng video sa Facebook at nag-scroll up ka, ay nagpi-play kaagad yung video kahit hindi mo naman pinindot ang play button. Ito yung magandang i-select kasi hindi naman lahat ng nakikita natin na video ay pinapanood natin. Mas maganda pa rin na ikaw mismo ang magde-decide kung ipi-play mo yung video o hindi. Kaya I suggest na ito yung i-check mo. Then check ko lang yung box. Changes has been saved.